Ba ay, di ka lang. Bakit nasan ba yung tatay nyo? Wala dito.
Nasa trabaho, Lo.
Sino si Raulo?
Sa ngayon, meron trending ngayong video, yung mga sisindan ng mga ganto-ganto. Ha? Meron mga Pokemon, mga ganun, ganun. <laughs> Eh, wait lang guys. Sabi, tumutok, may tao yata sa labas.
Oh.
Ay! Lolo, hindi ka nagsabi. Ano po?
Alin, napakatagal naman yan. Kaawaan ka ng Diyos.
Pasok ko po. Hindi ka naman po nagpasabi na darating ka. Di sana nasundo kita.
Alin, yung sinabi ko na tumawag yung...
<laughs> Ket! Yan na, bless kayo sa Lolo. Andito si Lolo. Bless.
Ito, sino ba yung mga bata ito?
Ayan po yung apo mo, Lo.
Ano?
Apo.
Ay, lakas mo ang gusto hindi ko ma...
Apo, Lo, apo. Apo.
Abo!
Apo ho, apo.
Ah, may ubo ka ba?
Pasok po tayo. <laughs> Yung ano po, yung mga apo niyo po, yung anak ko, apo.
Ay, ito.
Apo.
Apo!
Opo.
Ah,
Pasok na ho kayo dun sa ano, pahinga. Eh, wala po kayo kasama, di kayo nagpasabing darating kayo.
ay, biglaan ng dating lolo.
Ay.
Eh, sino ka ba? Eh, hindi kita matandaan eh.
Apo ho din yung apo mo. Sa tuhod.
Abo?
Apo ho, sa tuhod.
Ah,
Yung pong kanina lumabas, yung apo nyo na po yun sa dapa-dapa.
ay, sino ang dumadapa?
Yung papa ko ho, yun po yung anak nyo. <laughs>
May dumadapa ba?
Hindi lo. <laughs> Huwag kang tumawa. Huwag lang.
Ay, pasensya na eh. Medyo hindi na makarinig si Lolo eh. Pakilakasan na lang.
Yung apo nyo po, lo, yung dalawa, apo sa dapa-dapa, ako yung apo sa tuhod. Yung papa ko po, yun yung anak nyo.
Ay,
Yan po, ali po kayo, maupo kayo dun sa loob.
eh, sinong demonyo? May demonyo ba?
<laughs> Wala ho, halika na po muna po kayo sa loob.
Ay, di ka lang. Ako'y naiiwi.
Ay, sige po, doon po sa baba.
Samahan mo muna. Saan ba yung ano?
Dito po lang sa baba.
Ay, pag-aalalay naman eh.
Wait lang.
Madali na. Halika na, Lo.
Ay, pakihawak ako eh. Hindi mo naman. Nananakit na kasi ang bewang ko.
Dahan-dahan na lang po, Lo, kasi ano po, may babaan na hagdanan.
Ano nang daan na?
Ito po, hahagdan po tayo kaya dahan-dahan po kayo.
Tindahan. Ay, pakihawak nga.
Hagdanan po, Lo, hindi tindahan.
Ako eh, saan tindahan?
Hagdanan ho.
Pagkahawak ng maayos eh, nanginginig na ang tuhod ko eh.
<laughs>
Saan pa ba tayo? Ba't napakataas naman ito? Ay, nahuhulog yung salamin. Ay, ano ba yung hawak-hawak ko? Eh, ba't kumilaw yan?
Ay, Lolo, hello mo, mga nagbablog po kasi ako nang dumating ka. Pahilo niyo po yung mga ano natin, mga followers.
Ay, ano ba yan?
Mag-hi po kayo dyan sa video. Ayan po kayo, Lo. Mag-hi po kayo dyan. Hi.
Ay, bakit nandyan yung mukha ko?
<laughs> Opo, video ho kasi yan, video. Ayan po yung itsura nyo. Kikita nyo sa camera. Video ho.
Ay, ang ganda ng salamin. Liit-liit ng salamin niya. Ano? Ba't nagdadala ka ng ganyan?
Cellphone ho yan, Lo. Cellphone. Hindi ho yan salamin.
Ah, may sipon.
Cellphone. Cellphone ho, cellphone. Cellphone po yan, cellphone.
Ah, cellphone.
Opo.
Ah, wala sa amin.
Yo.
Kasi yung sa amin panahon, wala kami mga kanya-kanyan. Saan ba yung iyan nyo at niya?
Ito ho.
Ihihi na?
Pasok po kayo dyan, Lo. Ito ho.
Ay,
Antayin ko na lang po kayo dito sa labas, Lo. Dito ho, magantay ho ako sa labas.
ay, dito ba?
Opo, dyan. Sabihin niyo pag tapos na ho kayo. Nag-ulian na yung lolo namin, guys. Kaya pagpasensyahan nyo na.
2,000 years later.
Ay. Tapos na ho kayo. Doon ho tayo sa loob para makapagpahinga ho kayo.
Ay, saan bang?
Doon ho sa taas.
Ano ba yung hawak-hawak mo? Ba't lumiliwanag naman yan?
Camera ho yan, lo. Kasi ho, nung dumating ho kayo, magpa-vlog-vlog ako.
Ano ba yung laglag? Milalaglag ba?
Vlog, vlog po, vlog.
Ay,
Ano po yung video-video, lo? Video.
ay, video.
Yan. Oho.
Ah, ay ba yun? Uso ngayon?
Oho, yung mag-video-video, mag-TikTok-TikTok. Kayo po.
Ay, saan?
Dito, urong pa ho kayo.
Ay, pati hawak ng ating ano.
Ay, naku, sakasarap naman ng buhay.
Yan. Hello po kayo lo sa aking ano, vlog-vlog.
Ay, ano ba yan? Black-black na rin. Hindi ko maintindihan yan eh.
Sasabihin nyo lang po dyan, hello sa mga...
Sino na hilo? Sino na hilo?
Hindi ho, sa video ho yun, yung video-video po.
Ah, ano ba yan?
Yan. Batiin nyo ho yung mga followers, yung mga nanonood ho yun sa atin, yun yung ho yung followers.
Ah, may mga nano.
Sa cellphone-cellphone, yung mag-TikTok, TikTok.
Ah, may tao ba dyan?
Wala ho, sila ho yung mga manonood. Hello po kayo, hello.
Ay, hello! Kamusta kayo dyan? Ay, hindi ko talaga matandaan kung anong hawak-hawak ko ito. Eh, ano ba ito? Ay, po, ano ba to?
Ano ho yan? Kayo ho yan. Yan, nandyan sa camera. Kayo po yan. Yan.
Ay, no. Ay, ganda lalaki ko pa talaga eh. <laughs>
<laughs> Hello, kumain na ho ba kayo?
Ano?
Kumain na ho ba kayo?
Ay, hindi pa. Hindi pa ako tumatae.
Kumain ho. <laughs> Kumain na ho ba kayo? Kumain.
Tae!
Kain po, lo. Kain. Dito.
Ah, kakain.
Oho.
Tapos na. Bago ako umalis ng bahay, kumain na ako.
Ano ho ulam nyo doon?
Ay, sino ang kinulam?
Ulam ho, ulam.
Ay, walang kulam doon. Anong kulam sinasabi mo?
Ulam po, lo, ulam. Yung sinasama sa kanin, ulam.
Ah, ulam.
Lo, sino hong kasama nyo pagpunta dito?
Ay, wala. Ako lang.
Bakit ho kayo pumunta ng walang pasabi?
Ay,
Sinabi ko rin.
sinong sinabi?
Ba't ho kayo pumunta ng wala man lang pasabi para nasundo ho sana namin kayo?
Ay, wala naman sinasabi. Ano bang sabit ng sinasabi mo?
Yung nagpasabi ho, para nasundo kayo.
Ay, ewan. Ay, naisipan lang ay lolo eh, pumasyal. Bakit ba? Bawal ba pumasyal ng mga apo?
Hindi naman ho. Para ho nga nasundo namin kayo.
Ay,
Kasi nahihirapan ho kayo maglakad.
okay na eh. Nandito na eh. Bakit mo eh?
Punta kayo dito kay Lolo. Kita tawag.
Ano ba? Sino ba? Kanina pa yung may ubo na yan. Ano bang ubo na yan?
Lo. Apo po, apo. Apo ho.
Yan.
Ay, napakalikot naman yan. Ako'y nahihilo na eh.
Dito kayo.
Ay, ito na ba yung mga apo mo? Ay, este, ay, apo mo? Ay, ano ba?
Apo nyo ho.
Ah, apo ko!
Hoho. Apo ho sa tuhod.
Ay,
Hindi mahulog ba?
ayusin mo ang hawak ngayon, ako'y nahihilo.
<laughs> Nahuhulog ho eh. Yan.
Ay, ito na ba yung mga apo ko?
Dali.
Ay, mga gaganda ang mga babae itong mga apo ko ha. Ay, ano ba ang pangalan ng apo ko?
Ano ba pangalan mo? Pangalan mo daw. Sabihin mo, Bibikit po.
Bibikit.
Yung kay Lolo. Kausap ka ni Lolo.
Ay, mahihain siguro. Ikaw, ito ba yung panganay?
Oho, ayan ho yung panganay ko.
Ay, anong pangalan ng panganay na ito?
Yana po.
Ay, Yana.
Lakasan mo na.
Yana ba?
Opo.
Sino ang Yana?
Yana Holo, yung pangalan niya po, Yana.
Wala po.
Ay, mamaya na.
Di ho, yung tunay niya pong pangalan, Rihanna May.
Ay, ang kakanda ng mga apo ko, ano? Ay, saan ba ay, di ka lang. Bakit nasan ba yung tatay nyo? Wala dito.
Nasa trabaho, lo.
Sino si Raulo?
<laughs> Nandun po sa trabaho. <laughs> Andun po sa trabaho.
Ay, mabaho.
Trabaho po, trabaho.
Ah, trabaho.
Opo.
Ay, siya kay lakasan mo yung ano, medyo bingi na si Lolo.
Oo nga po eh.